Ante, pwede ba magtanong?
Ano po yun, ma'am?
Kasi kanina man nagpa-cash in ako sa'yo. Akala, kanina, akala ko dumating na.
Kailan po yun?
Hindi.
Ay, ngayon lang kita nakita, ma'am. Magkano ba yun, ma'am?
ten thousand, ma'am.
Ay, wala kang ano, naiabot sa akin ng ten thousand, ma'am. Paano kita ma, uh, ma-send ng ten thousand na Gcash, eh?
Ma'am, kailangan ko masyado, ma'am, ang pera, ma'am.
Ay, wala nga kayong binayad sa akin, ma'am.
Pasend naman, ma'am. Ng ten thousand, kailangan ko talaga.
Hindi pwede, ma'am. Bayad, bayad muna bago cash in.
Teka lang po, ma'am. Tawagan ko yung kapatid ko, ah, ma'am, ha?
O, sige, sige. Tawagan, okay, tawagan mo muna kung sino siya.
Hello? Kuya, saan ka man, kuya? Kailangan kong pera, kuya. Hindi mo makasend man si ate na walang pera, bayad.
Wala nga kayong binayad sa akin.
At ma, ate, ah, sabi ng kuya ko, pupunta daw dito, kaya pwede pa-cash in na agad kahit wala pang bayad.
Ay, hindi muna, magbayad muna. Hintayin na, na lang natin sila.
Ante, please, ante, kailangan ko masyadong pera kahit hindi man umabot ng ten thousand, kahit five thousand lang, ante, kailangan ko talaga, ante.
Hindi mo, hintayin na lang natin. Hintayin na lang muna natin sila. Ay, baka scam ka, mama.
Hindi, ante, totoo, ante.
Bayad ka muna. Bayad muna.
Kailangan ko talaga, ante, please.
Hindi muna pwede. Bayad muna bago cash in.
Ante, sige na, ante, hindi man ako scammer. Totoo man ako, babalik man ako.
Ang, ang pilit mo.
Nandun naman ang kuya ko.
Ay, hindi pwede. Hintayin mo natin yung kapatid mo, kuya mo, kung sino siya. Kasi ay, itong kuya ko din, pulis to. Kung
Wala man kayo kasama.
may, may kasama ko natutulog, ah. Ano oras na ngayon?
Ante, please, ante, kailangan ko ng ten thousand. Kung hindi man kaya ng ten thousand, kahit five thousand lang, ante.
Hindi nga pwede. Ang pilit mo nga talaga. Mamaya patulpo kita.
Ante, sige na, ante, kaya papunta man yung kuya ko, ante. Kailangan ba yung pera, ante?
Scammer ka siguro, ma'am. Pakita mo ngayon mo.
Hindi man ako scammer.
Pakita mo ang mukha mo sa akin, ma'am. Kasi, oh, bin,
Hindi man, ante, huwag mo na tignan yung mukha ko, kaya baka may love ka, ante, pag makita mo.
binibidyo kita, ma'am.
Kailangan ko talaga, ante, pag... Sa'yo naman, ante, kay please, kay...
Bayad mo na. Bayad mo na, ma'am.
Hindi ba pwede, ante, na pasaan mo na ako ng five thousand, tapos balik ako, kunin ko yung pera ko sa kuya ko, ante?
Eh, hindi pwede, pero naawa ko sa'yo, ma'am. Isend, mag-send na lang ako sa'yo ng five pesos.
Oh, ayan, ah, nandito na, ante, papunta na siya, oh, nag-text man sa akon.
Pwede? Sige, sige, papuntay mo dito. Tayong tatlo mag-usap, mama. Bago ko gisingin yung kapatid ko mo.
Wala, wala ba, wala ba din dumating na confirmation sa pag-send mo sa ako na?
Wala ka nga, dahil hindi pa ako nag-send dahil wala kang pambayad.
Ante, oh.
Hoy, nag-init ng ulo ko sa'yo. Pilit, magpilit ka.
Sige na, ante.
Scammer ka siguro.
Mura lang man, ante, five thousand. Maliit mo lang man yung pera, ante. Kaya balik man ako, saglit.
Malaki, malaki yun, ma'am.
Ante, five thousand lang man ang kailangan ko kay ang kapatid ko at saka yung nanay ko na nasa ospital.
Ay, wala ka nga binayad sa akin.
Kailangan ko lang pangbayad. Balik ko lang, ante, yung five thousand man.
Eh, hindi pwede, pero naawa ko sa iyo. Sige, magbigay na lang ako ng tu- tulong, ma'am. Ito, ma'am. Oh.
Kaya ba yan ibayad sa ospital? Ang benta ang twenty pesos, ante. Kay pamansay.
Pamasahe mo, ma'am. Pamasahe. Sige, umuwi ka na lang, ma'am. Wala kang maloko dito sa akin. Scammer ka. Kunin mo na yung twenty.
Sige, ante. Salamat na lang.
Scammer.